Talagang matugunan natin. Kung ganito po karami, halimbawa po sa flood control po na ilagay yung mga insertions na ito, ang flood control projects naman po ay ito po ay consumption driven. Wala pong equivalent production ito eh. So paano po niyo mapapanatili yung economic forecast natin na kailangan ganito? Yun po yung gusto naming malaman eh.
Po. Your Honor, sa tuwing pagkatapos po ng budget deliberation, so papadala na po ng House and Senate yung version po na pipirmahan po or i-veto ng ating Pangulo. Meron po tayong provision dun sa ating President's veto message, Your Honor. Usually, nasa dulo po yan ng veto message. So, ito po, babasahin ko to, 2025 to, no? Item number 6, increases in appropriations and new budgetary items, Your Honor. Kung papayag na po kayo, babasahin ko po. In the exercise of the budget execution function vested upon the executive branch, it is understood that the increases in appropriations and new budgetary items introduced by the Congress in this budget shall be subject to the national government's cash programming, observance of prudent fiscal management, applicable budget execution rules and procedures, and approval by the President based on the program priorities of the government. Therefore, considering that such increases in appropriations and new budgetary items will have corresponding effects on the outputs and outcomes of the agencies concerned, the DBM shall inform the said agencies of the changes of their respective appropriations and require the submission of their revised performance targets. So ang nangyayari po is pag may nababago po sa budget from NEP po to GAA, hindi po siya kaagad-agad na i-release. Kasi po, tama po kayo, yung deficit, isa sa mga indicators po na tinitingnan niya ng DBCC. Dahil po sa tumaas yung mga numbers, may mga possibilities po kasi na yung, ito po cash programming na po nito, kasama po namin ang Department of Finance dito. Baka po magkulang ang cash or sumobra, so tataas po ang ating deficit, Your Honor.
Noong 2023 po at saka 2024, meron pong additional flood control funds amounting to 25.2 billion and 85.8 billion respectively released from unprogrammed funds, making a total of 1 point, kasama na po lahat yung mga insertions, ang nagastos po natin sa flood control 2022 to 2025 is 1.09 trillion pesos allotted to flood control projects. 1.09 trillion pesos. Kagaya po na sinasabi nyo, minamanage ninyo, tinatanong ninyo kung paano ginagasta. Pero sa kabila ng lahat po, Na 1.09 trillion allotted to flood control projects. Hindi naman po nawala yung baha. Hindi po ba? Paano nyo sasabihin sa kanila? Di ba nyo binabalikan? Ano nangyari kamo? Hindi.
Check po namin sa kanila yung sa mga, hindi po, nagsasubmit ba sila ng ano? Hindi, eh, sa report?
Sana man lang kung nawala po yung mga baha, ay talagang Talagang tamang-tama lang po na namomonitor ninyo yung paggasta.
Nagsasubmit. Tapos.
Pero kung isang trilyon na po mahigit, ngunit lalo naman pong dumami at dumalas at lalong lumalim ang baha, talaga pong magtatanong na po kayo talaga eh.
Yes po. Kasi po ang tinitingnan po namin dun sa management part, yung utilization po nila, kung yung obligation rate po at saka yung disbursement. So pag tinitingnan po natin yung kanilang mga obligation rate at saka disbursement, yung DPWH po eh among those departments na medyo mataas po ang kanilang obligation and disbursement.
Oo nga po, eh, ang nangyari, yun atang disbursements, eh, napunta po sa casino eh.
Po, hindi po namin nakikita, Your Honor. Or even kung meron po man ghost or
Ngayon po, unti-unti na po namin nakikita, kaya kakasangkapanin namin po kayo.
Po, tama po. Opo.
Madam Secretary, kaya kamakailan ay nag-launch po kayo ng tinatawag na Digital Information for Monitoring and Evaluation. Ito po yung DIME. Maganda po ito. Sabi po ninyo sa inyong website, it allows users to select a region to view a total number of projects and access detailed information on specific initiatives, providing a streamlined way to track government programs and monitor progress online.
Honor po.
This seeks to promote greater transparency by offering real-time updates on project status and progress. Maganda po ito, Madam.
Yes po.
Ang tanong lang po, bakit pa kayo gumawa nito samantalang alam ninyo siguro na ang DPWH ay meron pong kaparehong ganitong sistema na kung tawagin nila ay PCMA, Project and Contract Management Application, na kanila pong ipinangako na yung system na yon last hearing ay kanila pong i-install dito sa amin sa Blue Ribbon Committee at sa aking opisina. Ngunit hindi po nila nagawa sapagkat ngayon ay nagpapaliwanag sila. Ngayon lang po nila na ipinapaliwanag na kailangan pa po namin pala yung direct server. At kung kinakailangan po ay kailangan po kaming mag-subscribe sa satellite. Hindi na po namin maintindihan kung tama pa po ang pangangatwiran na ito ng DPWH sapagkat base sa kanilang pahayag nung nakaraang hearing, itong PCMA application ay talagang sapat para makita lahat ang mga projects online? Geotag pa eh, kompleto yung coordinates eh. Online. Kitang-kita. Bakit ngayon ay kailangan pa pala namin ng direct server at saka satellite? Eh, hindi na po katanggap-tanggap. Nangako po kayo, Usec Cathy, na ito po'y readily mai-install ninyo. Pero ngayon, ang dami na naman pong katwiran. Pero nung tinanong po namin yung inyong tao na pumunta sa aming opisina, kung kayo po ay merong satellite, alam po ba niyo isagot ng inyong tao? Wala daw po kayong subscription sa satellite sapagkat ito po'y masyadong magastos. Kung tama po yung pangangatwiran nila na ito'y masyadong magastos, paano kayo nakakakuha ng online, real-time na updates and upgrades ng inyong mga projects? So hindi rin po totoo pala yung PCMA ninyo at hindi rin po totoo yung MYPS ninyo. Sa kasamaang palad, ito pa naman ang ibinigay nyo sa opisina ng Pangulo na ito ngayon ang pinagbabasihan ng ating publiko doon sa sumbong sa Pangulo. Paano nyo ngayon masasabi na yung binigay ninyong data sa Pangulo ay real time and geotag? Kayo pala ay wala rin. Mamaya ko na po ididetalye ito sapagkat nandito pa po tayo sa panig ng DBM Secretary. So ano pong masasabi ninyo, Secretary?
Meron pong innovation yung sa Project Time po namin. No? Hindi po ito kailangan ng satellite kung gusto pong mag-access. At yung unang innovation po dito, sinama na po natin dito yung UP, University of the Philippines, yung Project NOAH, para makita na rin po yung mga areas na mataas ang baha, tapos may mga proyekto. Ay, hindi, kunyari umuulan po. Tapos makikita mo to, magre-red yung mga areas na bumabaha. Tapos pwede po natin i-compare yung mga proyekto na kung bakit merong proyekto doon na hindi naman po nagre-red doon sa map. And then second po is that yung citizens participation po. So yung website po natin, pwede pong pumasok ang kahit sino kasi kung hindi po, tama din po naman kayo, kung hindi naman po din tama yung mga, possible po na hindi tama yung mga ibang nakalagay doon na mga pictures or photos na sinubmit sa atin, pwede pong mag-comment ang ating public at magsabi ng kanilang mga suwestyon at mag-send, mag-upload din po ng mga photos para makita po natin kung ano yung mga actual implementation ng mga infrastructure projects, Your Honor.
Pero totoo po ba, Madam Secretary at Usec Cathy, na makukuha po ba natin yung Yung record ng bawat project online? Online, ibig sabihin real time. Kasi po, ako, palagay ko, maski si Senator Raffy, makikita mo, maski po sa GPS, hindi nyo po makikita yung real time eh. Siguro may gap pa rin po siguro mga isang buwan, 2 buwan siguro. Kaya po tinatanong namin, talaga po bang real time makikita? Kasi po yung inyong updates, nakita ko, tuwing end of the month lang po kayo gumagawa eh. Pero bakit po sinasabi nyo sa amin real time? Kung hindi naman po talaga real time, huwag niyong sasabihin. Kasi GPS hindi rin real time eh. Paano kaya natin, kung sakaling magtagumpay po kayo, Madam Secretary, sa inyo na lang po kami hihingi ng access sapagkat hindi kami makakuha sa DPWH. Kahit na sabihin nilang PCMA is real time, geotag, hindi rin namin makuha eh. Tsaka dependent ito doon sa mga encoders nila sa baba. Paano kung encoder, hindi naman niya ilalagay yung tunay? Ibang litrato ang ilalagay niya doon. Pagkatapos sasabihin niya sa office, ayan po eka yung ano ngayon, yung update ng project sa ganito. Kaya po pala lahat ngayon nakikita namin, there are 60 potential ghost or even lacking structure na projects dito. Na ngayon po isa-isa po namin napapatunayan. Kailan po magiging doable yung inyong system na ikinakabit dyan sa DBM?
May mga initial na po kami, inopen na po namin yung site, but we're still continuing po. In fact, ang mga susunod na po natin makakasama, syempre po, hindi ko po alam kung gaano kalakas yung system ng DPWH. Sasama na rin po dito sa project na to ang DENR, ang Philippine Space Agency, even ang Department of Energy at saka DOST po. So lahat po kasi sila, meron din po silang mga existing tapo po, systems or mechanism to check yung mga proyekto po. Lalo na po yung PSA at saka DENRs, alam ko po, sila pong dalawa ang merong malaking investment to date po para actual yung nakikitang mga sa mga drones po at saka mga satellite. Sorry po, I'm not just familiar yung mga technical term, pero ganun po yung magiging ano po, magiging end product po nito, no? Pati po ang DENR, Philippine Space Agency, and Department of Science and Technology po, we will all coordinate po and collaborate to make sure po na yung lalabas doon sa Project Dime, eh, yun po yung actual and at least po real time na mga proyekto. And yun na din po, yung panawagan po namin sa mga kababayan po natin, sa public, na yung Project Dime po ay bukas po sa citizens and public participation po. They can Upload po, Madam Chair, Your Honor.
Mr. Chair. Mr. Mr. Chair, pwede makasingit? Kasi napag-usapan Thank you, Mr.
Yes, Senator Raffy.
Chair. Yung update sa online. Okay. Yung sa